Hi guys, ito pang Mister MrGummyRepablik Channel. Gagawa na naman tayo ng panibagong video patungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video Mister MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung naghahanap ka ng mga ekstrang pagkakakitaan, panoorin mo ang ganitong video para sa iyo ito. Guys, ang re-repacken natin ngayon, Fish Cracker Hot Spicy. Ang kilo ng Fish Cracker Hot Spicy ngayong August twenty twenty-four, one hundred twenty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven para sa limang piso. Ito guys, kailangan bibilisan lang natin ang ating pagre-repack nitong fish cracker para hindi siya sumingaw ng matagal, at saka kailangan nito malutong para yun ang mas masarap pagka malutong itong fish cracker. O, ganyan lang. Ah, tsatsansahin lang natin ng isang ang pagre-repack na itong mga fish cracker guys. Kailangan itong, itong nire-repack natin guys, kalahating kilo lang to. Kailangan makagawa tayo nito ng mga twenty-five piraso na repack or na balot. O, ganyan lang. Bago naman natin to i-sell, kailangan bibilangin muna natin ang ating nirepack kung ilan ang ating nagawa, at saka pwede naman niyang bawasan or dagdagan bago natin i-sell. Yan, oh. Ganyan lang, oh. Kailangan pagbibili tayo ng mga ganito guys, pipiliin natin yung kagaya nitong nirepack natin na, uh, mapula, yung maraming chili, yung maanghang, yun ang hinahanap ng ating mga kababayan. At saka kailangan yung hindi nagpa-powder ang ating kukunin. Ibig sabihin, yun ang mas bago. Kailangan tayo mismo ang pupunta sa mga pamilyahan guys. Nasa mga palengke lang may mga pwesto ng mga, uh, kutkutin. Yun na, andun na lahat yan ng mga, mga crackers, mga, uh, mani, lahat yun. Doon na natin mabibili yan. Mas maganda sa mga pwesto yung mga, uh, wholesale ang kanilang mga presyo para uh, nakakabawas tayo ng mga uh, presyo ng ating mabibili guys. Ito yung ganitong fish cracker, mabili ito guys sa ating mga kababayan. Kahit nagtatrabaho tayo guys, pwede naman natin gawin ng mga ganitong uh, pagtitinda mga ex, itong mga kutkutin, or kung nasa mga bahay lang tayo, o pwede gawin na rin natin to guys. Pwede natin kung may madidisplayan tayo, kung mayroon tayong bintana, or kahit sa lamesa lang ng ating harap na ating bahay, pwede natin itong gawin mga uh, extra ang pagkakitaan ng mga kutkutin. Guys, kung uh, nasa mga probinsya tayo or saan man tayong lugar, uh, punta lang tayo sa mga palengke. Kung andito man tayo sa mga sa Metro Manila, uh, pwede tayong puntang Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Yan. O, ito di ba napaka uh, ganda itong mga, ang kagandahan nito ay hindi na tayo magluluto. Yan, oh, bibilhin lang natin at saka uh, i-repack lang. Yan, pwede na tayo kumita guys ng mga uh, tulad nitong mga kutkutin, itong uh, fish cracker na maanghang. Kailangan pag nagtinda tayo ng mga ganito, uh, kumpletuhin na natin. May mga gummy candy, mga mani, sampalok, dilis. Yun ang mga ano, hinahanap ng ating mga kababayan. Tsaka kasama na itong uh, fish cracker. Maraming ano guys, kung pupunta lang tayo ng mga tindahan ng mga kutkutin, marami tayong uh, mabibili na pwede natin pagkakitaan na magandang kita. O, ito guys. Ito na, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung uh, magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo guys. Pwede naman natin yan bawasan o dagdagan bago natin i-sell. Pero kung nasa sayo na guys kung magkano ang inyong gustong presyuhan. Sa akin ito, tagli limang piso lang to. Pero nasa sa inyo kung magkano ang inyong gusto uh, tubo or kung magkano ang inyong mga puhunan, kung saan man tayong uh, mga lugar.
O, ito lang ito guys, pwede naman natin ito i-display sa yan, yung uh, basket or sa mga planggana kagaya ng nilalagyan ko na yan. Yan, pwede yung pag-display ng mga ganyan. Ah, simpleng ano lang, or pwede rin isabit sa mga alambre na pwede natin uh, itusok. Yan, ah. Nasa sa atin na yan mga diskarte. Pero, pero para sa akin, mas maganda guys, uh, ilalagay sa mga basket. Yung open lang siya, ganyan, oh. Guys, mas maganda ito pag mga kutkutin. Kailangan ang pwesto natin nasa open lang ang lugar para kitang-kita ng ating mga kababayan. Yan, oh. I-display natin sa labas. Dis-display natin sa labas ng ating bahay. Yun, mas maganda yung nahahawakan ng ating mga kababayan at saka sila nang pipili. Yun ang para mabili ka agad. Ito guys, kahit naman ah, mag-umpisa tayo sa mga makunti mo ng mga puhunan o bili muna tayo ng mga kalahating kilo or isang kilo para ah, nasusubok muna sa ating mga kababayan kung ah, magiging mabili. Yun ang, ang mga teknik dito sa mga kutkutin. Yan, ah, kagaya nito. Yan, pag naging mabili na, ayan, dudubli-dublihin na natin ang ating ah, pagbibili ng mga paninda natin para ah, mas maganda. Pagka ano guys, na laman na ng ating mga kababayan na sila na mismo ang babalik sa atin para bumili. Ah, babalik-balikan na tayo nito ng mga ating mga customer. Ito guys, kaya ito, ito pwede itong pang-snack, pwede na itong, ah, yung iba guys, inuulam to yung mga ganitong mga crackers. Yan, pwede pang merienda, pang-ulam, sa kanin. Yan, no? Maraming ano nito, itong mga ganitong mga kutkutin. O yan guys, napaka ah, mapulang kanyang kulay, mas maganda, mas marami yan, ah, chili powder. Yun ang hinahanap ng ating mga kababayan, yung mas maanghang pagka tayo ay namimili nito. Tayo mismo ang pipili para maganda ang ating uh, mapipili ng mga kahit anong mga paninda. Mas maganda yung ganyan ng mga itsura. Yan. Fish cracker, yan, mabili din yung mga ibang klaseng mga fish cracker guys. Ang mga gummy candy.
dilis. Yan ang mga mabili nga sa ating mga kababayan, mga sampalok. O, ganyan lang ang ano nito. Sa ganitong uh, mga kutkutin guys na pwede natin pagkakitaan sa pang-araw-araw. Yan. O, ganyan lang guys. O, di ba? Ganun lang. I-display lang natin na nakaganyan. O, mabibili na yan. At saka magmumultiply ang ating mga puhunan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video MrGummyRepablik Channel. Thank you guys. Kung magustuhan nyo itong ating mga video, uh, please subscribe para uh, sa ating channel at saka gawin nyo rin para lahat tayo kumita. Thank you guys. Bye!